Magandang umaga na muli sa inyo mga bro. At ngayon lang muli ako nakapag-area ng lambat at ngayon lang medyo kumurukalma. Ilang araw mga bro lagi malakas dito sa aming area. Yan, at pumirsa na kaming lumaot kahit na medyo makilimlim ang paligid. At talagang lubat na lubat na mga bro.
Ah, madalas, madala yung bata.
Yan. At meron lang ako tatanggalin sa lambat na isang malaking huli. Kaso lang eh isang pina, pinaka number one din na <laughs> ipinagbabawal sa ating bansa ang humuli ng ganito. Yan mga bro. At pakakawalan ko siya mga bro. Eh, nasa na sila? Ilan la baki? Yan mga bro. Yan, isang pawikan. Yan mga bro. At aking pakakawalan. Awakin mo na ang camera.
Ito.
Awaki. Ma. Ya.
Tingnan mo kung paano.
Hindi ko naman siya sinasadyang ulihin mga bro. Ay aksidente na sa ima huli ng lambat eh. Kaya siya ay pakakawalan natin mga bro.
Oh. Nag-ano-ano siya eh. Sige. Alis na.
Ah, pasensya ka na. At ikaw ay napadaan sa aking anak buhayan. Ah. Oo, tayo lang. Huwag malikot. Ala.
Nasira na.
Ala. Yun.
Yan, yan. Yun sa ano. Yan, yan.
Ya, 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 ya.
Yan. Dis kabila.
Timbang kayo.
Timbang ako. Tingnan mo kung tama rin.
Huh? Ay.
Hmm. Itaas na lang at dito na sa bangka anuhin.
Hindi man kayang itaas to, malaki.
Baka maano siya. Pahawak mo kay Pudo yung kabilang tansi.
Ala.
Uh, uh.
Malaglag ang maalpasan mang kamera, ang cellphone. Wala tayong magamit.
Yan, yan. Yan oh.
Muna kasi yung ano.
Gawa ng mga ano niya, yung nasa likod. Oh. Sige. Tatalas pala ng paan yan.
Oo.
Oh, yan.
Ay.
Yan, malapit na. Nasa salabera kasi yan, yan, yan.
Oh.
Ipahawak mo kay Pudo yung kabilang tansi nga. Para bumuka.
Huh.
Ah. Yeah.
Yan, yan, yan. Malapit na. Oh. Galit, baka bumalik pa.
Tumimbang kayo.
Hmm, yan.
Ay, kado. Yeah, lapit na mga bro.
Dali na, Nyor.
Galing mo lang, kalma.
Oo, palalayain ka namin. Huwag kang mag-alala.
Yeah, mga bro.
Oh, oh, yaon na.
Oh.
Oh, sira ang lambat.
Yo.
<laughs>
Yaw na mga bro. Hindi mo maniinom ang pababa. Yeah, naibaba na.
Inumang nakaganyan yun. <laughs>
Na nalpasan ko na mga bro.
Sira ang lambat. <laughs> Wasak ah.
Ah, wala na.
<laughs> Wasak ang lambat.
Okay lang. Ha?
Ah.
Huh. Awa. Awa ka day. <coughs> Pinakawalan ko na.
Wasak.
Ah. Huh. Ah. Hihila na ulit tayo mga bro. Ha? Isda naman, isda. Ah. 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 Wala pa isda. Ah. Ayo. Hindi tayo makabikas-bikas nito. Wala pang huli.
Wala nang dumaan dito.
Ano na. Tura nga yung isda na. Medyo mabigat ang paghihila mga bro. Nasa trentahan to. Yan mga bro. Tapos na maghila. Mananak mo na pauwi. Walang laman. Hey. Ya, abang na lang sa aming pagdoong. Talaga, ang buhay. Ito na kami mga bro.
Kalmada sana, kaso walang grasya. Tayo na, tayo na. Takbo mo.
Si Manong Luis. Wala naman tayo masasa nito, Manong.
Ah, dudoong muna kami mga bro. Abang na lang sa aming pagdaong. Yan mga bro, at nakadoong na kami. At nakapagtaas na rin ng bangka at ibababa lang ang lambat.
Sa baba na yan? Hmm.
Ay, sige, mamaya na lang.
Nataklob kami muna. Wala rin naman tatanggalin.
Ah, kuluban mo na mga bro. Walang laman. Mamaya na lang mag ano at magdidiskarga na lang, magsisinsay uli. Sige lang. Kahit walang huli, tuloy lang ang laban. Yeah, pauwi na mga bro. At makapagkape muna. Yan mga bro, at magre-repair muna ako ng lambat. Ah, yung aking pang-alimasag ay medyo marami na ang punit, eh aking sasapian. Sasapian ko na rin to. May pangsapi akong bago mga bro. Yan. Ito yung luma. Sinasapian ko, marami na kasi ang punit. Ngayon ay okay pa naman yung iba. Kaya naisipan ko na sapian ko na laang. At sayang pa naman yung iba, tayos pa. Yan. Yan. Sasapi na tayo mga bro. Meron na kasing punit. Kaya re-repair.
Ah, lalaki na kasi mga bro. Tulad nito, wala nang laman, oh. <laughs> Ah, nasapian na. Wala na. Sira-sira na. Kaya sasapian na. May mga lugar na may mga punit na, kaya sinasapian ko. Naglambat mga bro. Walang biyaya. Lakas pa kasi ngayon ng agos. Kalmada sana, kumalma sana. Ilang araw na hindi nakapalaot. Ngayon lang nakapalaot at kumalma. Wala namang huli. Kaya dito man ang ano ngayon sa dalawa, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, walo. Ah, lalaki na kasi ang punit. Wala, wala na.
Lusot na ang iba. Tapos sa mga punit, lugi pa sa paghihila. Okay.
Bukan?
Ah. Haba nitong repairing ko ito mga bro. Ang haba. Solo plate paggagawa. Buti na lang may reserva ako. Kaya ito muna uli ang aking pinukusan at walang pauli sa ibang lambat mga bro. Di pa rin makapangawil at pabugso-bugso ang lakas nga dito. Kumalma sana nga ay kaso lang eh walang huli. Eh, mga punit na kasi. Kaya aking sinapian. Ang isinapi ko dito mga bro, four din. Malalaki rin ang mata.
Matambakan dito sa aming area, wala pa. Hindi pa nagpaparamdam din sa tabi. Kaya diskarte talaga. <clears throat> Tiyaga-tiyaga na lang. Yan mga bro. Ang dami-dami ng aking na ano. Aking na lalagyan. Pero mahaba pa mga bro. Yun pa, tambak pa. Bali ito ay one thousand meters ito mga bro. Ah. Yan. Sige mga bro, at salamat muli sa panonood. Yan. Shout out po sa inyong lahat at ingat po kayo sa inyong kinaroroonan sa araw-araw na inyong paghanap buhay. Yan. At sige mga bro, at update ko na lang kayo kapag ito'y pang-area na. Yan. Maraming salamat muli sa inyong lahat. Yan. Shout out po sa inyong lahat at sa mga sumuporta po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. At abang na lang po kayo muli sa sunod ko pang upload. Maraming salamat muli sa inyong lahat.